Hello guys, habang naka-duty ako, dumaan muna ako sa Ormeco para magbayad ng bills natin sa Mahalta Farm. And after nito is dumiretso na ako sa office dahil may mga concern. And yan guys, isi-share ko sa inyo ngayon guys kung ano yung mga daily routine ko sa buhay ko araw-araw. Let's go! Alright guys, so break time ngayon, kaya andito ako sa office, so may dinaanan lang ako. And this is my routine every day. So before magtrabaho sa farm, and then after sa trabaho is sa farm ulit. Ayan. So may nagger sa likod ko, hindi siya vlogger. <laughs> Ayun. So ganito yung mga staff dito sa Hardiman. Talagang mga ano yan, mga normal talaga na tao yung mga yan.
Hello guys!
Hello!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
Hi guys, I'm home. So, kakatapos lang ng aking duty. And for now, dahil almost 5 in the afternoon na, is pupunta naman ako sa farm para pakainin ang ating mga alagang baboy. Ano? So, yung aking daily routine before pumasok sa trabaho, pupunta ako sa farm, and after sa trabaho, diretso rin sa farm. Ayun. So, ngayon guys, punta tayo sa farm. At medyo may mga gagawin tayo doon na something lang. Pero di ko pa sure kung matutuloy. <laughs> Depende kung pag sinumpong ako ng katamaran or kasipagan. Di ba? So, let's go guys! So, ayun guys, natapos ko nang pakainin yung mga alaga nating baboy. Though, na-late silang pakainin dahil yun nga, kinailangan ko muna magpahinga dahil sumama yung pakiramdam ko. So, yan, narinig nyo naman na medyo sinisipon ako sa ngayon dahil nga, ayun, medyo malamig ngayon sa amin dito tapos nag-ulan pa kanina. And hindi ko na sa inyo ngayon gaano mapakita yung mga alaga nating baboy dahil medyo madilim, no? So, bukas na lang ulit ng umaga sa pag-update ko ulit sa inyo. So, doon ko na lang ipapakita sa inyo yung mga alaga natin baboy. So, syempre, tuloy-tuloy pa rin itong vlog natin na to na pinapakita ko sa inyo yung daily routine ko sa bilang empleyado sa isang kumpanya. Tapos at the same time na mayroong farm na katulad nito. Alright guys, so dito ako ngayon sa isang part ng Bongabong. Yan, napakagandang view dito actually, relaxing kasi dito. Kaya dumaan ako dito. Actually, tapos na aking trabaho, so dadaan ako sa farm ngayon para pakainin yung mga alaga nating baboy. Ayan. Pero mamaya-maya papakita ko sa inyo dito guys yung view nito. Actually, nakita niyo na to sa reels ko. Pero mamaya papakita ko pa sa inyo na mas maganda. So ayun guys, papakita ko sa inyo dito sa bandang park dito para makita nyo yung lugar na to. Actually, madaming tumatambay dito minsan. Katulad ng unang punta ko dito, may mga nakatambay dito, nagpapahangin lang. Dapit hapon, madaming tumatambay dito kasi nga ang ganda nga ng ano. Very relaxing yung view. No, ang ganda talaga as in. Marirelax kayo pag dito kayo nakatanaw. Napapakita ko ngayon sa inyo guys. So ayan siya guys, oh, ganda di ba? Panalong-panalo yung view. Kaya relaxing talaga siya. Diba? So pag ganitong oras, ayan, medyo mataas pa yung araw. Ayan. So yun yung baba guys. Oh. Kita nyo ba? Ayan. Diba ang ganda? Bongabon to guys. Alam ko kung di ako nagkakamali, ang lugar nito, ang pangalan ay Formon. Ayan, Formon ang lugar na ito. Ganda, di ba? Very, very, very relaxing. Tapos yan yung daan, yung main road. Yan ako dadaan papunta dito. Alright guys, so ano na, I need to go home now. Dahil baka malate kong mapakain yung aking mga alagang baboy. Ay, biyahe na naman tayo guys. Yeah. Alright. Let's G guys, let's G. Gora na tayo. Diba? So, diretso tayo ngayon sa Mahalta Farm para pakainin ng ating mga alagang baboy. Bye guys! Bye! Hi guys, nandito na ako ngayon sa farm. Yan, so pakakainin natin yung mga alaga natin baboy. Yeah, una si Clarita. Wala na. Ang lalaki na ng mga biik talaga guys. Kailangan ko na silang iwalay. Yan, pag medyo nakaluwag-luwag tayo ng oras, ayan, iwawalay ko na itong mga to.
Nakikipag-agawan na yung mga biik guys sa ano, sa nanay nila. Eh, malakas lang kumain yung mga biik. Kahit ng early wings nila, bilis nilang kumain guys. Yan sila na early wing. Early win pala. At least pag winalay natin sila guys, sanay na silang kumain. Kuha natin ng pagkain si City. Dagdagan natin ng tubig. Si ubos na yung mga feeds dito sa ano, sa mga to. Kalalagay ko lang. Madami na yun guys yung nilagay ko. Sabi malakas silang kumain talaga. Then, sa mga susunod na araw, haluan ko na sila ng ano guys, ng pre-starter or a hog pre. Medyo mura na yon yung hog pre. Ito kasi mahal to ano na to guys. Itong early win na to. Talagang pang bake talaga to. Pati itong mga bake ni City oh, lakas na rin kumain. Nakikipag-agawan talaga yung mga biik. Bilis oh, bilis maubos.
Susunod na araw guys, papainumin din natin ng Apralite itong mga biik na to. So yun guys, kasalukuyan kong kumakain ngayon yung mga alaga nating biik. Ayan, tsaka inahin. <clears throat> Malakas na talaga silang kumain. Niyo, simot talaga agad ito. Tiga? Simot talaga agad yung pagkain, linis. Oh. Same as well dito kay ano, kay Sarah Pig. Oh, malinis din oh. Diba? Kay City, ganun din. Ubos din. So ito yung mga malalaki talaga. Ito kay ano, kay Sarah Pig. Ayan oh. So kailangan na talaga, kulang to sila sa gatas. I mean, bitin na sila sa gatas na nakukuha sila. Kailangan na ito mag-ano na talaga sila, feeds. So malapit na ito iwan. Magaling na rin yung mga kapon nila oh. Sugat magaling na. So kailangan na talaga ito feeds na. Tapos para medyo mas bumilog sila. Ano? So yun guys yung ginagawa natin para sa pagwawalay, dapat naka-prepare sila para hindi rin sila mahirapan pag nawalay na sila sa inahin nila. So ngayon guys, ipiprepare ko na ito sa mga susunod na araw itong kulungan ni Clarita. Dito kasi ilalagay yung ano, yung mga biik. Ayan. Dati sa previous vlog ko, yung 33 heads na biik guys, dito nakalagay yon. So lahat yan sila dito ko ilalagay. Tapos pagsasamahin ko si Lenny at saka si ano, si Sarah Pig. No, tapos itong si Clarita guys, ililipat ko siya dito. Yan, dito ko siya ililipat. And hindi ko pa kasi sure guys kung ano magiging lagay ng mga baboy, no? Kung tatanggalin daw, kasi may bali-balita na tatanggalin daw ng DA lahat ng baboy dito sa Oriental Mindoro dahil gawa nga ng ASF. Pero wag naman sana, no, lahat.
Huwag naman sana lahat. Katulad nito, hindi naman kasi kami naapektuhan ng ASF and we're declaring, no? Na hindi talaga mapasukan ng kahit anumang virus dito sa Mahalta Farm. Ayan, kaya medyo naghihigpit talaga ako, guys. So, ayun guys, update <laughs> lang ito guys. Ito yung daily routine natin, no? Sa trabaho, tsaka dito sa farm. So guys, I think hanggang dito na itong vlog na to. And thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa Mahalta Farming Vlogs. So ayun guys, sa mga bago hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang dito sa channel natin, no, is don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, paki-support nyo rin po or paki-follow yung Mahalta Farming Vlog page. Ano? So guys, see you on my next vlog. Bye!